Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat, sa ating lahat. Good morning! Maraming salamat po sa lahat na nagpabook ng reading at natulungan natin sa mga bago nating client. Okay? So, if you are not interested dito sa channel or maring sa tingin nyo na na-stress kayo or something na negative kayo mag-thinking or anything na sa tingin nyo na hindi naman nakakatulong sa inyo, please escape nyo na lang po yung video at huwag pong manood dito sa channel na ito. Dahil ang channel na ito ay tumutulong po kami sa mga malalakas yung mga paniniwala po dito. Okay? Maraming salamat po. At yung mga social climber, yung mga matataray, please wag na lang po kayong mag-message sa amin <laughs> dahil baka makakaaway nyo lang yung mga admin ko. Yan. May nang-away sa kanila, hindi na nila pinatulan kahapon, blinak na lang po nila. <laughs> Ang sabi ko, kung sa tingin ninyo ma-stress kayo sa tao, i-block nyo na lang. <laughs> Okay, maraming salamat po sa lahat po ng nakakaintindi. Okay, naiintindihan ninyo po yung side namin. Yung mga maraming tanong, yung mga walang respect, or alam nyo na, yung mga iba yung pananalita. Sabi ko, bahala na kayo, kayo na lang. Kasi sila yung admin, natural. Sila yung nakakatanggap ng mga negative na salita. Okay, so Knight of Cups, checking energies tayo with your person. At unahin natin ang energy mo. Okay? May iba tayo ngayon. Energy mo munang unahin natin. Mabilis naman po kami mag-reply. Basta po ay hindi po kayo fake account, dummy account, lock profile. Bawal po ang no identity. Knight of Cups and the Chariot. Puro letter C. Wow. Dream come true ang nakikita ko dito. Okay? Some of you may nanonood dito sa akin. Very, very stable na yung life. Alam mo yon, yung bang meron ka lang konting, but you're not still happy even though na kumpleto ka. Siguro hindi mo naranasang magutom, hindi mo naranasang magtiis sa isang bagay. <laughs> May mga nakikita ako dito na parang I think you're in a good situations when it comes sa financials. Okay? But some of you ay marami kang tinutulungan but you are not happy. Okay? Ano ba yung mga nakakatuwa sa puso mo? Ano ba yung mga incomplete sa puso mo? Hanapin mo po yun. Baka sakaling makita mo, ano?
So, Nine of Cups and the Chariot, Seven of Cups, and Ten of Cups and the Hangman. Oh, like I said, meron dito na parang ang lungkot-lungkot mo. Okay? Some of you, naghahanap ka ng love, naghahanap ka ng kakampi, naghahanap ka ng makakaunawa sa'yo. Ace of Swords, Two of Swords, Nine of Cups, Ace of Pentacles. Okay. Wow. Sa mga single, I think makakatagpo kayo ng love of your life. Okay. Para sa mga hindi naman single, okay. Minamanifest niya na magkakabalikan kayo. Some of you, pinag-iisipan niya na kung ano yung dapat niyang gawin. Okay? Maaring matalas to magsalita, maaring masakit, minumura ka, or something. Mentally abuse some of you, but love ka ng person na yan. Okay, so nagiinom siya kapag inaaway mo siya, <laughs> kapag something na hindi kayo okay, nagiinom-inom siya, lasing, okay, may night out itong person na ito, or inyong mga person. Magkakaayos pa rin kayo, mga mahal ko. Okay? When it comes sa, ano, sa client or business, anything, mukhang maganda-ganda to. Okay? Meron kang inaantay na good news. Nag-a-apply ka ba? Tawag, anything? Good news po ito. Ang ganda ng cards ninyo ngayon. Masya Allah. Yan, Masya Allah. Try natin. Masya Allah. Lumabas to. Dalawang beses ko yan nakita. Okay. Jealousies. Meron na iinggit sa inyo. Meron ako nakikitang parang ano, parang galit. Okay? Kung third party po ito, mag-ingat kayo. Kung hindi naman to third party, kung third party ka, maaari po yung wife na something may ginagawa na hindi maganda po sa inyo. I-set aside natin yan. Naiinis na naman ako. Gusto ko lang yung mga <laughs> ganito. Dapat positive yung reading ninyo. Lord, parang awa nyo na, Lord. Parang awa nyo na. Yarab, nakikiusap po ako sa inyo. Parang awa nyo na. Bigyan nyo po sila ng magandang reading itong week na ito, itong month na ito, bago mag-goodbye ang September. I-welcome nila yung November. Isang siksig, liglig na super masaya ang kanilang puso. Parang awa nyo na po. Para sa mga bata, para sa mga kahapon, grabe. Grabe, meron akong Na kinalaban na bad spell. Kasi grabe, nakuha na nila yung ano, lumapit kasi sa akin yung client na ito na in-spell daw yung asawa nila, asawa niya, nagpakita na siya, tatlong manggagamot na daw, pareho daw yung sinasabi, in-spell daw yung asawa, pinakain, kaya parang nakakalimutan sila. So yun, naglaban kami, bago pa lang siyang client ko, naglaban kami, hindi ako pumapayag. Tapos bigla ko nakita, pati yung bata, yung anak nila, na pakikialaman para makalimutan na talaga ng lalaki na yon. Hindi ako papayag, syempre, sabi ko lalaban tayo. Sabi ko bahala na ako mamatay. Kung meron silang balak sa akin na balikan nila ako, bahala na. Basta ka ako, ibabalik ko yung tatay ng bata sa mag-ina. Sabi ko ganon sa kanila. Lord, sabi ko, whatever it takes, gagawin ko lahat. Manalo man matalo, basta ay pinaglaban ko yung mag-ina na yon. Yarap, tulungan niyo po sila. Nakikiusap po ako. Nagsusumamo po ako. Nakikiusap po ako sa mga anghel sa kalangitan. Parang awa niyo na po. Lahat sila ay pinagdadasal ko po. Lahat ng nakikinig ngayon sa akin. Parang awa niyo na po. Tulungan niyo po sila. Huwag niyo pong hayaan mapahamak itong mga tao na ito. Napakabuti po ng puso nila. Page of Cups. Oh, meron talaga pong gumagawa sa person ninyo. Kaya po hindi po siya makapag-decide. Planning, may gumagawa sa inyo. Galit. Page of Cups, the Devil, the Magicians, and Nine of Wands. Kinulong niya yung person mo. Kinulong niya. Anin natin to baka maano si... Parang ano, super tapang po ito. Matapang po ito and bigla ako nalungkot kasi nakikita ko yung paghihirap ng person mo. Nakikita ko siya. Namimiss ka na niya. Gusto niya nang bumalik. Gusto niya makipag-ayos. Ayan. Well, kung gusto niyo, tulungan niyo po yung person ninyo. Kung hindi naman, try niyo muna magpa-reading kasi doon niyo malalaman kung malala ba o hindi. Meron tayong pangpabalisa. I'm trying to communicate with your person. Makausap siya through mind, panaginip, na lumaban siya kasi ginagawa nga siya. Okay? Try natin.
Huwag kayong mag-alala. Pero, ang hiling ko lang sa inyo, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Lumaban tayo. Gagawin natin lahat ng paraan para magising siya sa gumagawa sa kanya. Okay? Yun lang naman ang kahinaan namin kapag mahina kayo, hihina ang ginagawa natin. So, stay positive po talaga mga madam ko. Okay. Three of Wands, Page of Swords, Nine of Swords, and okay. Three of Wands and Page of Swords. Gusto niya talagang bumalik sa'yo, hindi siya makatulog. Balisa na po siya. Hirap na hirap na po siya sa kalagayan niya. Nahihirapan na po ito. I know na masaya kayo dati sa pagsasama ninyo. And bigla po siyang nagbago, ano? Biglang change, kumbaga umikot yung sitwasyon ninyo. Okay. Nine of Swords and Eight of Swords. Yan po, kitang-kita, nakulong po talaga siya. Umiiyak siya, nagsusumamo. Bulag siya, hindi niya alam yung iba sa person ninyo na hindi niya alam na ginagawa siya. Kasi parang dinidelete yung memory, parang ganon. Pinapapangit ka niya. Ginagawaan ka niya. Pag makita ka ng person mo, pangit ka niya tingnan. Okay, anyway, grabe no? Grabe, nasasaktan ako kasi, ay, sana wala namang ganitong mga masasama gumagawa. Dapat puro happy na lang. Subukan kaya nila gumawa ng kabutihan. Ang sarap kaya gumawa. So, ano yung blessings? Queen of Air. Sabi ko nga sa True Financials, okay na okay ka. Yan o. Okay na okay ka. Mas lalo kang mag-grow pa. Okay? So, checking energies tayo sa inyong person. Ito kasi energy mo to, pero lumalabas dito yung person mo. Kasi kasama siya sa energy mo talaga eh.
Five of cards lang, nalungkot ako. Huwag kayong mag-alala, gagawa tayo ng paraan. Babalisahin natin to kung magpapareading kayo. Tapos dito sa YouTube na ito, gagawa tayo ng calling sa kanya. Okay? Four of coins. Ay, sorry, hindi pala. 2, 4, 6, 8, 9 of coins. Five of potion. Umaasa pa rin siya na matutulungan kayo at mabubuo pa rin to. Meron pa rin siyang hoping even though na underspell siya. Okay? At kung sino man, kung single man kayo, I think magkakaayos naman kayo kung ano yan, madadaan nyo sa usapan. Yung mga magkaibigan na lang, yung mga couple. Parang alang sa mga anak ninyo, magkakaayos naman kayo. Okay? Medyo nasaktan mo lang ito, nasaktan ka rin naman niya through mentally. Okay? Eh, nagsasorry naman talaga to. Na-realize naman niya na may mali. Okay? Makakapag-usap naman kayo ng maayos. Kung ano man yan ang mga cases na ginagawa nyo, magkakaayos kayo. At fair enough ang laban. Okay? Magkakasundo naman kayo. So, anong blessings ng person mo? Gusto niya talaga sa'yo, gusto niya talaga makipag-usap sa'yo, makipagkasundo. Blessings. Ayan. Ayan. Hindi siya nawawala ng pag-asa na magkaroon pa rin siya ng second chance or magiging okay ang kanyang financially or blessings. Okay? Still pa rin meron. But someone sa paligid niya parang traidor. Yes, meron sa trabaho. Yeah, pwede rin family. Pwede. Or nagkukunwari lang mabait yung mga nasa paligid niya. Pero hindi pala. Okay? So, kung gusto niyo po, ito po, Miley Tarot. Magpa-reading po kayo kasi para alam natin kung ano yung magagawa natin. Bawal pong mag-message dito, bawal tumawag, messenger only. Ito po yung aking Facebook account. February 4 po yan in-upload. 1K followers, cover, okay? June 4. Pilitin nyo pong makatulog, okay? Yan po ang aking Facebook account. Basahin lang po natin ito. Ma'am, ang dami-dami ko na pong pinagdaanan sa buhay ko. Hindi ko po lubos akalain na talagang totoo po pala ang miracle na may pag-asa pa po ako. Sana po ma'am, magawa niyo po ako ng magawa niyo po ng paraan or ako ng pag-asa na maayos lahat.
Na nakita ko naman po na unti-unti na po ang aking person nagbago. Una po, nag-reach out po siya sa akin. Nag-message po ako sa kanya na nakapagdesisyon ka na ba? Ang message niya po sa akin, oo, nakapagdesisyon na ako. Mahal ko kayo. Aayusin ko ang sarili ko, babalik ako sa inyo ng maayos. Ma'am, isang malaking himala na po yun sa akin, ma'am, kasi po ang tigas po talaga ng person ko. Maraming maraming salamat po talaga, ma'am, sa lahat ng natulong niyo po sa akin. At nagulat din po ako, ma'am, na bigla pong nag-open ang promotion sa amin at may chance po akong makasama. Ma'am, sobra pong isang malaking miracle ang nangyayari ngayon sa akin simula nang lumapit po ako sa inyo. Maraming maraming salamat, ma'am. Hello, ma'am Miley. Thank you po so much sa ginagawa mong encouragement sa sinabi niyo pong manalig lang, ma'am. Sa wakas, nakauwi na po ang person ko. Akala ko po ay wala ng pag-asa, talagang tumawag. Pero biglang tumawag. Andito na po siya. O, diba? Nakauwi na, naging okay na sila. Ano to? Thank you so much sa walang sawang tulong sa amin. At yung mga nga po di talagang pumayag, di na ako bumigay. I love you, ma'am. Ano to? Meron walang sawang tulong sa amin at yung mga po di talaga, di ko na gets to yung sinabi niya. Thank you sa mga angels, ma'am, sa lahat ng pagsubok. May kalakasan pong binibigay. Salamat sa mga angels natin, ano. Tama po, ma'am, ang sinabi nyo na huwag mawala ng pag-asa. Sobrang hirap na hirap ako, madam. Sobra po akong nagpapasalamat sa Diyos na nakilala kita. Salamat po, ma'am. Binago mo ang asawa ko. Nagbago na po siya. Nag-usap na po kami ng maayos. Okay? 'Diba? Maraming salamat po. Ingat po kayo. Kung gusto nyo pong isa ka sa mga matulungan natin, kailangan po yung mga client natin dumaan sa reading. Okay? Kumuha po kayo ng unan. Anong araw ngayon? Wednesday. Okay. Kumuha po kayo mga unan. Patayin natin to para safe kasi may kandila. Okay.
Patayin ko muna. Wait lang. Okay, ready? Kumuha kayo ng unan at itapat nyo yan sa camera. Okay, isipin nyo, ako yung nagre-ritual sa unan nyo at matatawag natin yung person nyo. Okay? Huwag maging negative, huwag mag-comment ng negative dahil hindi lang kayo matutulungan yan. Okay? Be positive na merong miracle. Okay? Magic is totoo po talaga. Okay? Pag sinabi kong banggitin mo yung pangalan ng person mo, babanggitin mo ha. Ready? Positive dapat yung iisipin ninyo na mababalisa siya. Naintindihan? Banggitin yung pangalan ng person nyo. Okay, ingat po kayo and maraming maraming salamat. Huwag po kayong mag-alala. Nawa, inshallah, matulungan kayo sa simpleng paraan. Para sa mabigat ang problema, kailangan nyo pong magpa-reading. Pero kung hindi naman po mabigat ang problema ninyo, manood lang po kayo dito. Okay? Bye-bye po. Maraming salamat. Muli po, Miley Tarot. Nawa, inshallah, maging masaya tayo hanggang matapos ang September na ito. I-welcome natin ang November. Napakasaya. Sig, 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 liglig sa lahat. More blessings, good health, at masayang puso. Okay? Ingat po kayo. Bye-bye.